Ayusin mo yung pagdadrive mo, hindi puro video ka. Inuna mo pa yan. Eh kung mabangga tayo.
Oh no!
Isang araw kakatapos ko lang pala maligo. Nagbihis na din pala ako at nag-ayos. Kakain kasi kami na masarap na Samgyupsal. Maaga nga pala ako kumilos. So paano guys? Tara! Kasama ko nga pala ang Team Dugyot. Si Angel nga pala ang gagamitin namin kasi marami kami. Angel, let's go! Napapansin ko tumataba na nga pala ang pisngi ko. Dapat ang tawag na sa akin, boy matabain. Malapit na nga pala ako sa gulod. Ngayon din pala ang araw ng pasukan. Nandito na rin ako kila Kuya Dugs. Agad ko nga pala nakita si Boy Ubo. Grabe pormado. Parang sasali ng pageant. Si Kuya Dugs naman ay simple lang manamit. Kasama din pala si Skincare alias Barbie. Nagpasya na nga pala kaming umalis. Dadaanan pa kasi namin si Aling Regina. So paano guys? Tara! Sa bukid na nga pala kami dumaan para mabilis. Medyo naninibago nga pala sila kasi ang tagal na nilang hindi nakakasakay kay Angel. Pero nakikita ko sa mukha nila na excited naman sila. O di ba ang sarap pag chill-chill ride lang?
Drive mo, hindi puro video ka. Inuna mo pa yan. Eh kung mabangga tayo.
Dumaan muna nga pala kami ng 7-Eleven. Hindi kasi kami nagtanghalian. Sabi nga pala ni Skincare ay kunan ko daw siya. Nakita niya kasi dito yung pinapangarap niya sasakyan. O di ba guys, mukhang mamahalin. Wala namang imposible kung magsisikap ka lang. Balang araw makakapagpunas din kami nito. Bumili na nga pala kami ng kanya-kanya namin pagkain. Nakita ko na naman itong mga lumang kutkutin. Pero ang pinakapaborito ko itong sunshine. Samahan ko lang ng konting tubig, okay na. Agad nga pala sila nagulat. Kala kasi nila kanin ang bibilihin ko. Bumalik na din pala ako sa pagdadrive. Susunduin ko pa kasi sa company si Aling Regina. Syempre alangan namang iwan ko to. E di pinagalitan ako ng nanay nito. Malapit na nga pala kami sa destinasyon. Walang iba kundi Samgyupjuan. Unlimited Samgyupsal for everyone. Sheesh! Dito lang pala to sa Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna. Halos katabi lang pala nito ang Mac. Tapos katapat lang nito ang Victory Mall. Agad na nga pala akong pumasok. Napakalinis at napakabango ng dine-in nila dito. Hindi lang yun guys, napakatahimik pa. Tapos napaka-friendly din ng staff nila dito. Siya nga pala yung may-ari. Salamat nga pala kay paring Darwin. Medyo excited na nga pala si Kuya Dugs. First time niya lang daw kasi makakakain dito. Ewan ko lang pala kay Boy Ubo. Bumuhos nga pala napakalakas na ulan. Kaya pala Samgyup 1 pinaghalong Korean at Philippines. Medyo kakaiba nga pala yung pinaglulutuan nila dito. Kung sa iba ay butane, dito ay uling. O di ba napaka-organic? Ito nga pala ang kanilang menu. Sa SJ Yellow 349, meron ka ng 6 kinds of meat, only iced tea at only side dishes. Sa SJ Blue naman ay 399 pesos. Dito naman ay 10 kinds of meat, only iced tea, only side dishes na rin. Dito naman sa SJ Red 499 pesos. Dito 15 kind of meat, only iced tea, only side dishes na rin. Pag nag-avail kayo ng SJ Red, magkakaroon kayo ng raffle entry ng concert ng Twice. Kailangan din naka-like and share kayo sa page ng Samgyup 1. Grabe nga pala dito. Tingin ko pa lang sa mga dishes dito, napakasarap na. Ibang-iba nga pala to sa ibang Samgyupsalan. Ito nga pala yung bago nilang dishes. Inoki nga pala ang tawag dyan. Ang flavor niyan, pork at beef. Naglabas din pala sila ng marami pang dishes. Tapos guys, may iba't ibang uri ng side dishes. Favorite ko nga pala yung cheese nila dito. Yung mga sausawan nila dito, herbs nga pala yan. Sarili nilang gawa. Mukhang mapapadami na naman ang kain ko. Di ba sabi ko sa inyo, hindi kami nagtanghalian? Napakasarap nga pala ng scrambled egg dito.
Tamang-tama ang luto at malinamnam. At eto pa guys, yung ramen nila dito napakasarap. Tapos may enoki na sahog. Inumpisahan ko na nga pala magluto. Yung meat nga pala nila mukhang fresh na fresh. Hindi na nga din pala sila nakapagantay. Kanya-kanyang luto na rin kami ng aming pagkain. Eto pa pala yung isa sa pinakamasarap. Yung cheese nila dito parang mozzarella. Kaya naman enjoy na enjoy kami sa aming pagkain. Pero sinisigurado ko si Ichambunggan masaya. Ganon din si Aling Regina. Alam nyo ba na paborito ng Team Dugyot ang Samgyupsal? Eto nga pala yung enoki na sinasabi ko. Mushroom nga pala to na binalutan ng meat. Guys, pag pumunta kayo dito, eto yung hanapin nyo. Napakasarap naman kasi nito. Sa may mga birthday dyan o okasyon, pwede nyo dito i-celebrate. Pwede rin pala to sa mga magbabarkada at magtutropa. O di ba? Eto nga pala yung ramen na sinasabi ko. Medyo natuyuan lang to na sabaw. Pero guys, sinasabi ko sa inyo, pag natikman nyo to, makakalimutan nyo kami. Char. Medyo maanghang lang siya kaya pinagpapawisan ako. Buti na lang may nagbebenta ng basahan dito. Kaya naman bumili ako. Hindi naman kasi porke basahan na madumi na. Tapos si Boy Ubo nagtataka bakit ko daw ginawa yun. O di ba may natutunan na naman kayong life hack? Hindi ko namamalayan, tapos na pala kaming kumain. Paalala lang, huwag kayong o-order na sobra para maiwasan ang leftover. Sheesh, busog na naman si Boy Machonurin. Ganon din pala si Aling Regina. Kay Skincare naman di mo na malaman. Kay Boy Ubo naman at Kuya Dugs di na makapagsalita. Ayoko na lang talaga mag-talk. Maraming maraming salamat nga pala sa bumubuo ng Samgyup 1. So paano guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Paalam!